So ayun guys, magandang hapon. So ayan, uh, papasok tayo ng ano, G K Agrupacion. Kasi merong nag-request sa atin. So yun, sana hindi tayo abutin ng ulan. So yun na, maraming maraming salamat po kay Madam dun sa nag-request natin. Ipa-flash ko na lang yung pangalan niya dyan sa screen. So yun, ah, uh, hindi niya kasi gamit yung real name niya eh. So pero ganun pa man, uh, bahala na kayo kung makilala niyo si Ma'am. Basta ipa-flash ko na lang po yung ano, yung profile niya. Yan, ganda. Ipa-flash ko na lang yung profile niya sa screen. Ayan, pasok muna tayo ng ano, ng G K. So, so yun, shoutout pala kay ano, kay boss ano, June Borondia, kay Sir June. Shoutout sa iyo, sir. So ayun, uh, shoutout din pala sa mga madadaanan natin dito. So yun, sana mapanood niyo tong video na to pag na-post ko na. <laughs> Well, anyways, uh, ayan, nakikita ko na yung Dagim. Explore natin yan pagbalik. Pero sa ngayon, pupunta muna tayo ng G K. Kita lang natin yung, ano, yung G K. Kasi namimiss na daw ni Madam eh. Kaya nag-request si Madam. Anyway, sigutan natin yung G K. So yung shoutout pala sa mga nakakasalubong ko. So ayan, dito na tayo sa G K. Ang bilis, no? Quick, quick. So ayun, nandito na tayo sa G K. Ayan. Pasadahan lang natin ito kasi ikot na tayo. Yun yung plaza nila. Hindi na ako pupunta sa dulo. Ikot na ako dito. Kasi wala, dead end na dyan eh. So balik na tayo. So ayun, kay ma'am na ano, uh, nag-request nitong video. Uh, shoutout po sa iyo, ma'am. So ayun na, ipakita ko na po sa inyo yung G K. Uh, hindi naman po tayo pwede dyan mag-ikot basta-basta. Uh, ang tanging magagawa ko lang po sa inyo is maipakita sa inyo kung ano na yung itsura ng G K ngayon. So ayun, uh, naikutan na po natin siya. So babalik na tayo. Pero may nakita akong sangahan kanina eh. So balikan natin yun. So yun, shoutout kila sir. Ang ganda naman ng bonding ni sir sa mga batang yun. Yan ang maganda, hindi tinuturuan mag-cellphone.
Teka, gusto ko itong i-explore. Nakikita ko lang to eh. Tingnan natin ano meron dito. Nakikita ko lang to pag nagdi-deliver kami, pero hindi ko alam kung saan to papunta. Sana wag akong abutan ng ulan. Sana wag akong abutan ng ulan. Gusto ko lang malaman kung hanggang saan to. Gusto ko lang malaman kung hanggang saan to. Sana wag akong abutan ng ulan. Ako mukhang umaambon na nga. Kuya, anong nasa puro ka yan? Semento? Kaning tinampong ini?
Hindi po.
Oo, nasa puro ka ini. Mayo na ba?
Ay, wala na po.
Mayo na yun dyan luwasan?
Po may, may putol na po.
Putol na? Ah, sige sige, salamat. So, eh, shoutout kay kuya na napagtanungan ko. So, siguro hanggang dito na lang tayo kasi putol na din naman na daw tong daan na to eh. So, ayan, ikot na tayo. Ah, oo nga, putol na nga yung daan. So, ayun. Nasatisfied na ako dun sa curiosity ko kung saan to papunta. <laughs> Shoutout dun sa batang napagtanungan ko. Yung parang may mga nakaparking na sasakyan dito. Yun eh. Siguro meron din mga may-ari dun. Salamatan lang natin. Kuya, salamat! So yun, napakabait na bata. So yun, at least nasagot na yung curiosity ko kung, pa, kung saan to. Akala ko ano, akala ko may labasan pa siya. Pero wala na pala. Well anyways, babalik na tayo ng bayan. Pero itutuloy-tuloy ko pa rin tong vlog ko kasi ano naman eh, madadaanan naman natin yung ano eh, uh, pinakang ano ng Agrupacion. Yung pinaka barangay hall ng Agrupacion. Ito naman, G K naman to eh. Hindi ko mawari kung ano yung tumutunog sa motor ko eh. Well anyways, dito may mga naglalaba, naliligo. So ayan oh. Hmm. Di ba ang ganda? Alam ko kadugtong na to ng ano eh, ng Kahupa Falls. Yung pinaliliguan natin nung ano, nung pumapasok pa tayo ng P U P.
So yan, pag sobrang lakas ng ulan, bumabaha din daw dito. Kaya merong daanan ng tao sa taas at saka ng motor. Yan o. Diyan yung daan. Parang ano siya, parang ano, para din siyang ano yun, hanging bridge. Pero hindi naman siya hanging bridge kasi meron siyang ano eh, poste. So ginawa lang yon kapag talagang sobrang baha para makatawid yung mga taga G K papunta ng bayan. Ano ba yan? Nagtrivia na tayo. <laughs> So ayan, uwi na tayo ng bayan kasi umaambo na. Ayan, let's go. Shoutout pala sa lahat ng taga-Agrupacion at saka sa mga taga G K. So ayun, ah, sana mag-enjoy kayo pag napanood nyo tong video na to. So itong dinadaanan natin na to, part pa to ng Agrupacion. Pero ano na, highway na siya. So dito sa ano, dito sa kanan, yan, dyan, dyan yung sinasabi ko na Barangay Plaza at saka ano, ah, Barangay Hall nila. So ayan oh. Ayun yung Barangay Plaza at saka yung Barangay Hall, ayun. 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 So nung nakaraang ano, nagpiesta dito, hindi tayo nakaikot kasi medyo busy tayo eh. So ayun, may mga kamag-anak pa tayo dito, hindi na nakatira, nakatira sila Jessa. So ayun oh, diba may arko pa oh. Zone two. Yun, laglag tayo sa luba. So dito naman yung kay Boss Minggol. Ano, shoutout sa'yo Boss Minggol. Malakas na yata yung ulan, kailangan natin tumabi. Kaya pa naman. Oh no, lumalakas na yung ulan. So yun, hanggang dito na lang guys yung video natin kasi ano, lumalakas na yung ulan. So yan o, maraming maraming salamat sa nag-request ng video na to na dumaan tayo ng Barangay Agrupacion. So ayun, hanggang dito na lang po yung video natin. Ah, shoutout na lang po sa lahat ng mga kapanood ng video natin. Maraming maraming salamat.